Hello mga idol, shout out. Paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel mga idol. Ngayon mga idol, mag mag-upgrade tayo ng amplifier. Ito, binaklas ko na ito kasi sira yung primary niya. Tapos wala siyang naka-display kung ilang volt yung ano niya, yung out niya. Yung itong transformer mga idol, binigay lang ito sa akin na amplifier. Kaya nanghinayang ako mga idol na itapon kasi medyo malaki yung transformer niya. Siguro medyo malakas-lakas to. Kaya ayusin ko na lang. Kaya binaklas ko mga idol, yung sira pala mga idol, yung kanyang primary. Kaya tinanggal ko itong nasa ibabaw. So mga idol, eh, babalik natin to. Mga eh, update ko na lang kayo mga idol sa pag naibalik na natin to. Ma mahaba-haba kasi yung yung kanyang bronze mga idol, no? Medyo malaki, kaya nanhinayang ako mga idol na itapon to. O, ibaliwala na lang, kaya ganun yung ginawa ko. Yan, no. Kasi mga idol, naguhula-hula na lang ako kung ilang volt ba ito yung out niya, kasi wala siyang nakalagay. Siguro mga ano yata ito, mga hindi, hindi lang yata ito mga thirty-eight mga idol. Kasi medyo malaki siya. Malaki siya sa sa mga concert. Hindi naman siya Sakura mga idol, ibang klaseng amplifier ito. Yung pangalan niya, hindi lang natin nakakatamad tumayo kasi nandoon sa gilid. Kalimutan ko yung pangalan niya mga idol na amplifier. Ito yung ano niya, medyo makapal yung yung bronze niya, makapal. Gabi na tayo, nagabi na. So yan, no. Ito pa yung iba, ibang bronze mga idol. Nagkaputol-putol kasi. Pero ibabalik natin ito kasi sayang mga idol. Yan. Oh. Ito na pala mga idol yung ano, yung finish na. Na ibalik ko na mga idol, yan. Oh. Yung ano pala nito mga idol, yung yung out pala niya forty. So ginawa ko na lang mga idol, dinagdagan ko. In-upgrade, ina-upgrade ko kasi ito. forty volt siya yung out niya, zero forty volt. Kaya dinagdagan ko siya ng ten para nag nag ano siya mga idol, yung out niya na ngayon fifty-one na, zero fifty-one. Medyo malakas-lakas na ito.
Okay, okay na ito. Yung out niya. Kasi yung original pala niya mga idol na out forty lang. Kasi karaan to mga idol na amplifier, hindi hindi na ako nakakita ngayong ngayon na amplifier na katulad sa kanya, yung pangalan. Nung unang panahon pa yata, sus, nalaglag pa. Mga idol, mabuti na lang matibay-tibay itong tester ko na Sotic. Sotic. Ito kasi ang gamit ko na Sotic. Malaki, malaking Sotic ito. Yan siya mga idol, testeran. Wala lang humahawak sa aking cellphone. Ako na lang mag-isa. Yan, titesteran ko mga idol. Yan oh. Yan, hindi na hindi na ididikit masyado. Ayusin natin, ayusin isa. Wala kasing nagbibidyo mga idol, kaya nahihirapan tayo. Yan oh, fifty-one. Oh. fifty-one mga idol. Ito pa oh. Yan oh, fifty-one, fifty-one. Nagsobra mga idol ng isang ano. Kaya okay lang yan. Isang guhit lang, fifty-one. Oh. Medyo okay-okay na ito. Malakas-lakas na ito. Nanihinayang kasi ako na itapon. Parang nakakaiba siya na amplifier. Manipis lang pero medyo may kalakasan mga idol. Yan. Oh. Pasensya na yung ganyan na ka-rewind ko kasi hindi hindi tayo ma wala tayong mga gamit sa pagre-rewind para malinis. Hindi kasi malinis yung nai-rewind natin. Ito mga idol, ipapakita ko yung amplifier niya. Yung ano niya, yung yung yan no, mga idol yan. Oh. Ito kasi yung ano niya, yung yung bahay niya. Yan. Mga tone control niya oh. Nakakaiba kasi mga idol. Ibang klase itong amplifier oh.
ninety-four
Iba yung pangalan niya mga idol. Di ko alam kung anong ano to, kung magkano ba ito sila ng Hyundai.
Akon kami daw. Waray na, nilabog tanan to.
H D T yata ito mga idol.
Kita sitig.
Yan. Yan yung loob niya mga idol. eight, ten thousand U F yung ano niya, yung capacitor, eighty volt. Yan. Makapal yung heatsink niya mga idol. Oh. Yan oh. Naipakita ko na sa inyo mga idol. Parang ma maano lang yung pangalan, hindi natin ma kung kasi ma maano siya sa ilaw. Nagre-reflect. Hindi natin